Ano bang dapat gawin kung ang asawa mo ay masyadong critical sa'yo? Ang hirap na may kasama na sobrang taas yung standard. Mahirap abutin o ma-perfect. Kung ganyan ang sitwasyon nyo sa bahay, naku, wala ka nang ginawang tama. Yung luto mo, lagi na lang may komento, sobrang alat, sobrang tabang, hilaw, sunog. O kaya, sobrang gulo ng bahay, sobrang ingay ng mga bata, ba't hindi mo didisiplina ang mga anak mo? Ang nangyayari tuloy sa'yo, stressed ka lagi pag nandyan ang asawa mo. Baka konting kibot, may masabi na naman. Minsan siguro gusto mo na magrebelde, di ba? Niisip mo, hanggang kailan mo ba ito makakaya? Nakakabawas ng self-esteem. Para bang sinasabi sa'yo lagi, you are not enough. You are not good enough. Masakit yun. Ang sabi sa Book of Ephesians, let no corrupting talk come out of your mouths, but only such as is good for building up, as fits the occasion, that it may give grace to those who hear. Ang bibig daw ay dapat ginagamit sa pag-build up. Kailangan natin lagi ng assurance, encouragement, ng affirmation mula sa ating partner. Nakakagiba ng kalooban kung lagi na lang criticism ang naririnig natin. Magandang mag-open up ka sa asawa mo. Baka hindi niya alam ang epekto ng criticism niya. Kung hindi niya tanggapin, humingi tayo ng tulong sa pamilya, sa counselor, o sa spiritual mentor para matulungan kayong mag-asawa. Ipag-pray mo ang asawa mo para magkaroon ng pagbabago sa kanyang puso. Pray tayo. Heavenly Father, lumalapit kami sa iyo, humihingi ng tulong para sa mga kapatid namin na nasasaktan sa sobrang criticism sa tahanan. Tulungan mo po ang mga mag-asawa na mapagtagumpayan ng issue na ito sa kanilang relasyon. Nawa, maging bukas na pag-usapan ito, matulungan sila ng ibang tao para magkaroon ng resolusyon. Turuan mo po sila na magamit ang mga bibig para mag-build up ng kalooban at magpahayag ng pag-ibig. Thank you for your grace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.